Madami pa, madami pa.
Naks eh.
Mm.
So, ayan. Next natin, Carla, minahal kita dahil?
Ala, ano kaya ano? Si, si, si kinikilig. Eh, na, uh, Carla, minahal kita dahil um, simple kang tao.
Naks, simpleng tao.
Simpleng tao at mapagmahal sa pamilya.
Sa'yo.
Sa akin.
Eee! <laughs> Ayan.
<laughs> Ay, ay.
Uh, ah, Carla, gusto na kita simula pa noong
No. Siguro mula nang nakilala agad kita.
Naks. Ano ba? Episode na ba yun?
Una pa lang. First episode. <laughs> Yung nagkakilala.
Sa, sa, ay, oo, second episode yata kay Carla.
Hmm?
Di ba doon kayo nagkakilala muna?
Yung pang second episode kay Carla. First episode kasi yung kay Carla lang eh.
Oo. Ka- Carla lang yun eh, di ba?
Carla alone.
Oo.
Oo.
So, ito.
So yun.
Ah, uh, ano naman pala yung pinaka, ano, pinaka-favorite mo pala? Since nabanggit natin episode, ano yung pinaka-favorite mong episode?
Mm-hmm. Madami kuya eh. Episode, madami. Um, siguro, pwede bang dalawa?
Oo, pwede, pwede.
Actually, madami kasi eh. As in, sobrang dami. Pero, tumatak lang sa akin.
Oh, yung pinaka-tumatak lang sa'yo.
Ang dami rin kasi. Um, madami. Ah, kailan ba yun? Ang dami, sobrang dami. Pero siguro, ano na natin pinaka-latest. Yung pag, ano niya, um, pagbisita niya sa aming, ano, sa Nabua, kila mama, sa pamilya ko.
Ay, oo. Matagal na yung hinihiling ng mga viewers kasi, no?
Oo, matagal na yun. And may mga times na, may mga ti- chance na pwede sana na ipakilala ko siya.
Oo.
Kaso, siya lang. I mean, gusto ko magkaroon sila ng ano, um, yung moment na, paano ba? Minsan kasi hindi, hindi kasi available si Rab. Eh, gusto ko rin naman na mapanood ng mas nakakarami.
Mm.
So, syempre, hinintay namin, minsan kasi hindi available na ma-vlog din.
Na ma-vlog, na ma-vlog din.
Hindi, um, pero kung ano lang naman, chance, siguro merong ano din, malapit na, um, konting chance na pwede silang magka, magkita-kita.
Ah.
Pero mas, mas, um, prefer namin na makita sa vlog.
Mm.
First time talaga. Actually nga, nung ano, personal kong kausap si mama na ano, ma, ma punta kami Legazpi, ganyan, ganyan. Ma, um, ano kami dyan, drop by sa inyo, parang ganun.
Ah.
Ano, eh, meet kaya ni Carla, ganun, ganun. Sabi ko, sabi ni mama, okay lang din sana, goods naman. Kaso, um, pag ano, kasi alam, aware si mama na gustong makita, um, aware si mama na um, gustong, um, gustong, ay parang nilook forward naman, nilook forward ng mga viewers na magkita sila.
Oo.
Parang, pero gusto ni mama, genuine yung pagkikita nila.
Yung totoo talaga.
Yung totoong ano, oo.
Oo.
Kasi kung halimbawa nagkita sila, na kami lang, yung ano, private lang, Um, dun yung ano eh, parang genuine reaction.
Mm.
I mean, ano talaga reaction. Pero kung pag, pa, sa sunod na magkikita ulit sila sa vlog na ni Kalingap Rab, parang hindi, alam mo yung ano, yung genuine reaction na ano, baka hindi hindi maano, hindi makita kasi nagkita na na una.
Oo, oo. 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 Ah, okay, okay.
Nag nagets mo kuya, parang nano yung, yung paliwanag ko.
Oo, nagets ko, nagets ko. So, ayan po.
Mm.